Ohayo! Day off ko nga pala ngayon. Dalawa nga lang kaming Yasumi ngayon. Nauna nga pala akong gumising dun sa kasama ko. Kaya naman sinalang ko na tong mga labahin ko. Para paggising niya, siya naman ang maglalaba. Himala nga at ang aga ko nagising ngayon. Siguro ay excited na rin ako.
Yun.
Ilang araw na lang kasi magbabakasyon na kami sa Pinas.
Ko.
Ilang taon nga din namin tong hinintay ng mga kabatch.
Ilas.
Kaya naman excited na excited kami.
Ko.
Pagkatapos ko nga isalang itong mga labahin ko ay nagpainit na ako ng tubig.
Big.
Kinuha ko na nga tong painitan namin sa kakasinalang. Habang hinihintay ko nga na kumulo itong kumuha na ako ng tasa sa kanong barley.
Habang tubig.
Imbis na kape ay eto nga ang iniinom ko tuwing umaga. Una nga ay hindi ko nagugustuhan yung lasa nito.
Nung uga.
Pero nung hinaluan ko na ng gatas ay nagustuhan ko naman.
Pero.
Kaya naman eto na parati yung iniinom ko.
Kaya.
Pagkalagay ko nga ng mainit na tubig ay hinalo ko lang ito tapos naupo na din ako. Humihikab-hikab pa nga ako dyan. Antok pa yan. Nagmuni-muni nga muna ako habang umiinom ng barley. Hindi ko nga din alam kung anong iniisip ko dyan. Maya-maya nga ay ginilid ko na tong lamesa para makapagsimula na ako mag-ayos. Pati itong mga upuan ay ginilid ko na rin.
Actually.
Actually, naayos ko naman na yung maleta ko nung nakaraang araw.
Kaya.
Kaya nga lang, nagawi ako ng supermarket, napabili na naman ako ng mga chocolate. Kaya naman, aayusin ko na naman to para kumasya lahat ng bagahe ko.
Kaya.
Dalawang maleta nga ang gagamitin ko pauwi ng Pinas. Kada isang maleta ay 20 kilos lang ang pwede namin ilagay. Kaya naman, nawiwindang ako dyan kung paano ko pagkakasyahin yung mga dala ko.
Kaya.
Itong mga stuffed toys na to ay ipapamigay ko sa mga pamangkin ko. Nabili ko nga lang yan sa mga thrift store dito sa Japan. Pero may mga tag pa at bagong-bago pa. Tinry ko ngang ilagay sa vacuum sealer itong mga stuffed toy. Baka sakaling magkaroon pa ng space. Pero in the end, hindi ko rin naman nagamit yan. Tinanggal ko lang din naman sa vacuum sealer. Binuksan ko na nga din itong isang maleta ko para tignan kung meron pa akong space. Yun nga lang, wala na rin pala. Kaya naman naisipan ko na pagpalitin na lang yung laman ng dalawang maleta. Dito nga sa large na maleta ko ilalagay lahat ng mga pagkain na iuwi ko. Itong mga pasalubong na to ay unti-unti ko lang na binili kada sumasahod ako. Masyado kasing mabigat kung bibiglain ko lang ng isang bilihan. Halos lahat naman yata ng mga OFW ay ganun ang ginagawa.
Masyado.
Masyado kasing mabigat sa bulsa kung bibiglain mo ng isang bilihan lang lahat ng ito. Ang technique naming mga OFW para makatipid sa mga pasalubong, kada lalabas kami at may nakita kaming mga sale ay binibili na namin. Seasonal lang din kasi yung mga sale na pwedeng ipasalubong dyan sa Pinas. Halimbawa ngayon, na uuwi ako, winter season dito ngayon. So wala akong mabibili ng mga damit na pwede kong iuwi dyan. Lahat kasi ng mga nakadisplay sa store ngayon ay puro pang winter. Kaya naman tuwing summer sale, dun lang kami medyo nakakabili ng mga pasalubong. By the way, itong video na to ay nung last December pa. Hindi lang ako nag-upload dahil isusurprise ko yung pamilya ko. Tuwing tumatawag kasi ako sa kanila, lagi kong sinasabi na January 2024 pa ako uuwi sa amin. Kaya naman wala silang kaalam-alam na sabay-sabay pala kaming magbabagong taon. Dito ko na din pala tatapusin yung video ko. At sana sa mga susunod ko pang mga uploads ay patuloy niyo pa rin panoorin yung mga videos ko. Yun lang, bye-bye!